Ito gamit namin mga guys, kulambo.
Doon. Sa gitna ka doon.
Hindi, okay lang yan. Dalawa kami.
Ah, saan ako?
Ha?
Doon, doon. Doon ka.
Kaya, oh, ay, may gitna pa ba?
O, de.
Ah, sige.
Doon sa gitna.
<laughs> Kaya ko kay Justin yan. Yan, yan.
Yan, dong, dong.
Malalim yan kay Justin. Sanay na si Kuya Justin manghuli ng isda ah.
Ano ito? Ay, ako na pala dito dyan.
Ayun. Lagi yung pagkasama kay si Kuya Justin.
Ba? Oh, dato.
May malaking dalag to.
Yeah.
Doon.
Oh.
May dalag.
May malaking dalag dito. Saka hito.
Kaya sige, sige yan.
Oh, kaya nga eh. Sige.
Look.
Mabigat na?
Yan.
Kuya Justin?
Dito yan.
Na.
<laughs> Sige, ayaw mo na. Hayaan mo lang. Sige.
Dami kasi dahon.
Sige, hayaan mo na. Mamaya. Ay, ako.
Yan.
Sige, okay na Justin. Kunin mo yung video doon.
Dito ako lagi dun.
Hindi tayo mag-video-video. Kasi yan, dito tayo sa malapit sa video.
Ayun. Ay, doon.
Sige na. Kunin mo timba. Kuya Justin.
Wait lang.
Ah! Dito na guys.
Ay, daming dahon kasi.
Oh. Sige, marami, maraming dahon, marami isda.
Maliliit.
<laughs> Ayan o.
Eh.
Yan.
<laughs>
Yun.
Ay.
Pwede na yan, di ba?
Oh, ito.
Pwede natin daing.
Laki oh.
Yan o. Isda mga guys.
Eh!
Ah, ay!
Uy, hindi, sayang sa'yo, may
Eh!
Malaki.
malaki.
Ay, ito! Kunin mo itak.
Hito. <laughs> Sayang sa'yo, may hito eh.
Eh!
Ito dong, huwag mawakan dong. May tinik yan.
Masakit yun.
Yan po.
Ito yung nataga ko.
Tagaay mo muna to.
Teka lang.
Bye-bye.
Kunin mo itak doon. Ay, naku, matinik ka pa dyan eh.
Hindi yan.
Yan, yan. Yan, mga lao.
Ay, po.
Hawakan mo yung ano, yung kulambo. Yan.
Ah.
Yan, doon man da. Diyan na guys. Diyan man lagay banda.
Yan guys, may malaking hito. <laughs> May malaking dalag pa dyan, ma, isa.
Oh, sayang si Apple.
<clears throat> Ayan guys, marami. Yan.
Mulot na si Apple dun.
<laughs> Saan si Apple?
Doon.
Ay, sumama. Ako.
Masama niya kay Inday.
Sumama daw sa akin.
Kunin mo pati maliliit ano natin sa mga pusa.
No, pwede yan lahat. Sama na.